Hello mga ka Preng Gel, ngayon nandito na tayo ngayon sa S M North EDSA. At bago natin pagpatuloy ang vlog na ito, subscribe na po kayo. Click nyo na ito sa baba, subscribe nyo po yung YouTube channel ko. And don't forget to click the notification bell para update kayo sa lahat ng video namin. So, mamaya na lang ha. Bye-bye! Ayaw ko, bukas na. Pag nakita tayo ulit.
Bawal, may COVID.
Bawal ba?
Oo, bawal yung bawal.
Picture lang naman eh. Ha?
Picture lang naman eh.
Dito sa kanya yung pa-picture? Jam, alam mo ba yung gagawin mo? Alam mo na ba yung gagawin mo?
Wala. Hindi, wala lahat.
Ha?
Wala yung gamit.
Ay, mamay ka po ma'am sa vlog. <laughs>
Ayan.
Tumawa si ma'am eh.
Dito po kami sa S M North.
<laughs> Alam mo na kung ano gagawin mo.
Naghahanap kami ng ano, naghahanap kami ng
Alam mo ba, pre, ano gagawin niya?
Ito na lang, may interviewin tayo.
Ano?
Yung kunwari.
Manglilimos.
Ma'am, para sa module lang.
Oo, pwede, pwede.
Sa survey po kasi kami kung ano eh, mga tanong namin, gusto namin masagot na ano, ibang tao.
Oo.
Pwede po bang ikaw yung ano, may tatanong ako sa iyo, tapos sasagutin mo.
Tama. Mm.
Ano lang po, para sa module.
Oo. Oo.
Nagsusurvey po kasi kami.
Oo. Anong pinakamahirap na exam, ah, sasagutan sa module?
Ah, ah, ma'am, tanong ko lang, ito on first, first question. Ma'am, paano ka ba mahal?
Why?
<laughs>
Mag-foods muna tayo.
Doon na maganda pagkain. Ano? Kakain ba? Oo. Gusto ko yan!
<laughs> Ikaw, Jam,
<laughs>
You know?
kakain ka ba?
ninety-five lang.
Kakain ka ba?
Kakain ako pag meron.
May pera ka. <laughs>
<laughs> Meron na akong pera. May pera ko dito.
Kasya ba tayo lahat dyan sa pera mo?
Kasya.
Pwede ba ba kami matulog din sa pera mo?
Pwede, pwede to ano?
<laughs>
Pwede to eh, gawin yung banig, yung pera ko.
Yun.
Sapin, sapin ba?
Narinig nyo?
Sa, sabi, sa pre.
Ginagawa mo.
Enemy spotted. Ito yung gustong bilhin ngayon ni ano, Pre A J. Reno four daw. Ano pre, di ba? Kaya kailangan nyo i-subscribe yung YouTube channel namin para makabili ng Reno four.
Saan ba, saan ba dito ang ano? Saan ba dito?
Jam! It's really hurt.
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo.
Ano masasabi mo sa dalawang takuloy, pre?
Fuck you.
<laughs> Tayo. Dito si Chilin eh. Taong mahal ni Prince A J.
Hello, say hi.
<laughs> Pag nakita natin, sabihin, enemy spotted.
Huwag mo na sila isali. Dito lang.
Wala. Wala. Mm-hmm.
Ano?
Para saan yan? Wala. Andyan?
Sila yun, nandun na.
Hindi ko nakapansin eh.
Nandun, tinuro ko nga.
Saan dyan?
Hindi sa ano, uro lang ba? Magkahawik. Pakita mo na nga ako dyan.
Saan siya?
Bakit hindi ko ito nakakita?
Saan?
Ay,
Wala, hindi siya dyan. Saan?
So, for example,
Hindi siya dyan. <laughs>
wow, ganaw. Ah, break time.
Break niya, break.
Ah,
Wala siya. Tara, balik tayo.
A few moments later.
Coco Martin.
Ito, pre, oh. Ganda, pre.
gusto ko yung mga ano, yung mga bagay sa T V.
Yung boss mo, pre, pre, si boss mo na unahin niyo pa, ano? Papiliin. Huwag kayo.
Ako ayaw ko na. Hindi na ako maghahanap para sa inyo. Ganyan, huwag yan. Halata kang may, ano yan, may pera.
Vlog, sir.
Oo.
Huwag niyo kami sali, sir. Huwag kami sali sa camera.
Oo.
Ayan, mga bumibili na yung mga single. <laughs>
Kilala, kilala mo ba yan?
Hindi ko yung mga kilala, mga kopal na yan. Eh.
Sino ba yan?
Ano ba pangalan niyo, boy?
Ano? Coco Martin. My name is Tom Jerry.
Ako naman, my name is Choco.
Go.
<laughs> Pero para sa inyo talaga, hindi talaga ako maghanap ng
Diba?
Yan, bagay yan sa kulay mo.
Wow!
Hindi na mahalata na.
Koko Pimentel ah. O, tara na, muli na ta. Pre, oh. Pre. Oh. Oh. Yan nga eh.
Kaya ikaw pumasok dito eh.
Oo. Naiingit lang ako. Uy, isama mo sila. Ayan ang mga kabroks ko.
Magandang dilag, puso ko'y ang nabihag.
Pinapakisamahan ko lang sila kasi ano, mga single yan.
Wala ni ligaya kong langit.
Yan.
I watch me whip, I watch me.
Yan. <laughs> Alvin, Alvin Blanco. Ano masasabi nyo?
Ang sabi namin, bango mo. I watch me whip.
Ako, wala akong masasabi kasi pagod na ako eh. <laughs> Kaya mga kabrok, mga kupal talaga itong mga kasama ko na to. Yan. <laughs> Oy, saan naman? <laughs> Saan naman kayo? <laughs>
So yun guys, papunta namin palengke, papakainin daw kami ni Jammy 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 T V. <laughs> Ang dami-dami niyang T V.
Haba. Haba nun ah.
Ah, papakainin kayo kahit wala kayong T V.
Pati sa likod may T V. <laughs> Tignan nyo naman, mukha siyang T V.
Haba nun ah.
Ayan, papaka...
Ayun guys, pabilis na naman po i-search yung pangalan niya sa YouTube. Search nyo lang po Jammy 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 T V. Basta, kung ilang beses ko nabanggit yung Jammy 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 T V, yun din kahaba ang pangalan niya sa Jammy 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 T V.
Ah.
Tingnan nyo naman, mukha niya wala talagang T V, pero pangalan niya si Jammy Jammy T V.
Mukha nyo?
Look. Oh.
Bilis ah. Ah, grabe naman yun.
One hour later.
Tusok-tusok daw pre, sabi niya tusok-tusok. Ito na yung tusok-tusok na Jammy.
Tusok-tusok muna tayo yung parehas nung ano kagabi, tinutusok ba?
Ay, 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 ay.
Ano?
Puto bumbong, sarap po. Ayun yung masarap na puto bumbong, niluto talaga sa kawayan. Tala sa akin dyan mo. Sarap. Sarap puto bumbong.
Apat, lima.
Kap.
Wala nang kap?
Ano pre? Kap. Kapitan. Ito ba? Magkano ba dyan?
Huwag kayong tatakbo ha.
Oo.
Subukan niyong tumakbo.
Putang. <laughs> Laglag pa.
Kala nyo, kala nyo, habulin kayo.
Pito din doon sa akin ha.
Ano sa'yo?
Pito.
Ito. Walo. Eight.
O, isa.
Ay, dyan jam sa akin, jam.
Sige na, bayaran mo na.
Sorry ah.
Ano ba ito kainin?
Iyain mo. Nakakasing ngipin eh, kaya.
Iyain mo, jam. Ay. Mmm, nami? Me, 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 me.
So ngayon guys, pares na naman daw. Libre naman ulit ni Jamie kasi yung sahod niya sa YouTube, kumuha siya ng fifteen thousand sa YouTube guys sa nakaraang buwan.
Wow!
Okay, oh, ubos. Ubusin mo.